Another day, another cater na naman tayo mga tropa.
Ngayong
Ngayong araw nga mga tropa, magki-cater ulit tayo mga kakosa. Matagal nang i-vlog na to mga tropa, stock vlog ko lang.
ngayong
Ngayon ko lang ine-edit mga kakosa para isalit-salit ko sa inyo mga tropa para hindi tayo nawawala ng vlog.
so
Sobrang ganda nga ng ambience dito mga tropa yo sa bukid. Sa bukid kasi tayo ngayon mga tropa magki-cater. Umaga nga pala niyan mga kakosa, sobrang ganda ng ambience talaga. Kaya sabi ko sa inyo, pag tayo yumaman sa nature tayo titira.
dito
Ito nga pala yan mga kakosa sa Saint Joseph mga tropa, sa event place dito.
Mar
Haba nga pala mga tropa yung pangalan ng event place, baka magustuhan nyo mga kakosa. Ayun nga mga tropa, ilang minuto nga andito na nga tayo mga kakosa.
at
Ika muna.
and
Dito na tayo mga tropa sa Marhaba event place mga tropa sa Saint Joseph. Dito lang yan mga tropa sa Cabiao.
syempre
Pre mga tropa, ano pa gagawin natin? Mabilisang setup lang to mga kakosa. Pagdating setup agad.
tapos
Tapos yan nga pala mga tropa, inayusan na kasi nila yan mga kakosa nung gabi.
kaya
Mga kakosa, mga ayusin na lang natin dyan, konti na lang mga kakosa. Mga lame-lamesa na lang mga tropa, ayusin natin dyan.
yung mga syempre
Siyempre mga tropa, sipagsipagan tayo dyan, tamang time sloppy lang tayo dyan mga kakosa.
sobrang
Sobrang sarap nga mga tropa sa piling na nasasama tayo sa cater mga tropa at nabibigyan tayo ng trabaho.
kasi
Kasi mga tropa, malaking tulong sa ating pagkikater mga kakosa, napoprovide din nito mga tropa yung pambaon natin kahit papano hindi na ako nanghihingi minsan.
yung
Kaya na ba mga tropang magpabaon ng sarili? Ganun nakaka-proud din mga tropa na sumisipag na tayo ngayon kahit papano.
kaya na tapos
Tapos ayun nga mga tropa, okay na nga dito mga kakosa, napakaangas nga ng design.
tapos
Doon tayo mga tropa magbabar sa kubo sa malayo.
yo
Siyempre mga tropa, pagkatapos ng setup, uuwi ulit tayo dyan mga kakosa at kakain tayo, taka magbibihis mga kakosa.
syempre
Siyempre mga tropa, bago tayo magbiyahe mga kakosa, ika muna. Tapos habang pauwi nga kami dito mga tropa, nakita ko nga din dito sila Boss Renzel. Tapos ayun nga mga tropa, nakagayak na nga kami dito mga kakosa at nakita nga namin dito sila tropang Suliman.
tapos sa
Ibang event nga pala sila mga kakosa, kaya sila naka-red.
so
Sobrang aangas eh, parang mga utot eh.
Ano? Di lahat ng naka-red birthday na. Iba pwedeng ready lang magmahal.
Yung iba.
<laughs>
Tapos ayun nga mga tropa, nauna na nga sila dito mga kakosang umalis.
Shout
Shoutout nga pala sa'yo, tita. Syempre mga kakosa, alis na din tayo dito mga tropa kasi nakaligo na din ako dyan mga kakosa at nakakain.
tapos
Ganito yung makikita mo mga tropa sa daan, no? Talagang sobrang sarap mga kakosan tumira sa nature. Pag talaga ako yumaman mga tropa, bibili agad tayo dito mga kakosa ng lupa.
tour
Tsaka mag-aalaga na lang tayo mga tropa ng mga animal.
tapos
Tapos ayun nga mga tropa, nakarating na nga tayo dito mga kakosa at magtitipang nga dito ng lechon si tropa. Eh, napakaangas.
kaya
Nga pala dito, andito mga kakosa sila Bossing Renzel kasi pamangkin niya mga kakosa ay may birthday ngayon dito.
kaya kung
Kaya andito mga kakosa. Kung pinapanood mo to mga tropa ng alas dose, ikaw na bahala, nakagugutom eh.
tap
Tapos ayun nga mga tropa, pupunta na nga tayo mga kakosa dito sa bar natin.
tap
Tapos nag-ayos nga lang din pala kami dyan mga tropa kasi mainit, naglagay kami mga tropa ng mga tela dyan.
tapos
Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya nga mga kakosa, okay na nga dito, nag Start na nga mga tropa yung event, maghihintay lang tayo dyan mga tropa na magpakain. Ako nga pala mga kakosa ngayong araw yung magbabar dyan mga tropa, tas dyan magpapakain na nga mga kosa, nagserve na nga sila dyan mga tropa.
N.
Siyempre habang nagseserve tayo mga tropa, magsha-shoutout muna tayo.
M. Shout.
Shoutout nga pala kay Justin Gale from Bukidnon, salamat idol sa suporta.
And
Shoutout din kay Ashley Enrique, shoutout sa'yo Ash, salamat din sa suporta.
salamat.
Shoutout din kay Bin Aguilar, sobrang angas mo.
And
Shoutout din kay Julius Cesar, napakaangas mo din idol.
shout.
Shoutout din kay John Matthew Bundalyan, napakaangas mo din tropa. Shoutout din kay Krysen Dayaw Transporto, sobrang angas mo.
Shout.
Shoutout din kay Fatima Ibes Pilayo, sobrang angas mo din idol.
And
Shoutout din mga tropa kay Jamie Lorraine de la Cruz, napakaangas mo din. Salamat nga pala mga tropa sa suporta sa mga gustong magpa-shoutout. Mga kakosa, mag-comment lang kayo, tas comment nyo din mga tropa kung taga saan kayo para malaman ko mga tropa kung saan umabot yung video ko mga kakosa. At kung nagustuhan nyo naman mga tropa yung video ko, paki-like and share naman mga kakosa at mag-comment na din kayo. Tapos ayun nga mga tropa, yung all goods na nga dito mga tropa, magdi-dish out na nga tayo dito mga kakosa.
O.
Nag-dish out nga lang ako dyan mga kakosa ng mga plato.
Inubos.
Ubus nga lang namin dyan mga tropa yung mga plato sa lamesa tsaka yung mga baso mga kakosa para makakain na din tayo mga tropa pagkayari. Tapos ayun nga mga tropa, tapos na tayo dyan mag-dish out. Oh, sobra ng init. Syempre sumunod dyan, kainan na mga kakosa. Ayun nga mga tropa, yung mga F T natin ngayong araw, oh, sobra ng dami.
First bite.
Thank you Lord, busog na naman yung ite. Tapos pagkayari nga namin mga tropang kumain, no, nagphotobooth nga kami dito mga kakosa para mapakaangas. Nga pala mga tropa, may birthday, happy birthday sa'yo, belated. Super late na kasi to mga kakosa, napakatagal na nung vlog na to eh. Di ko na nga maaalala kung kailan eh. Tapos ayun nga mga tropa, nung wala nang gagawin, nag-sleep well nga lang tayo dito mga kakosa. Tapos ayun mga tropa, ligpitan na nga tayo dito. At ayun mga tropa, nailigpit na nga namin dito mga kakosa. Yo, sobrang bilis lang. Hindi na ako mga tropa gaano nakapag-video dyan mga tropa, pero sinampan na namin mga upuan dyan mga kakosa.
Hindi.
Bago nga namin mga tropa na perfect, binaklas ulit namin, tapos isinampa ulit namin mga tropa, eh, tapos binaklas ulit namin, tapos sinampa ulit namin mga kakosa. Kaya nakakaumay, parang ilan duty din nangyari sa amin mga tropa.
Pa.
Basta yun yung pagkakaalala ko mga tropa, kaya hindi ko makakalimutan yung vlog na to mga kakosa. Tapos one percent na nga lang din mga tropa yung battery mga kakosa ng cellphone ko niyan. Kaya magmaaga tayo mga kakosang mag-outro dito. And salamat nga pala mga tropa sa panonood. Syempre bago yan.
Tatakpan ko na eh. O, pre.
Napakaangas, mga putang.